Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at napaka-viral na love story ni Kuya Arjon at ni Ate Angelica. Sa araw naman na ito ay talagang nagulat si Ate Angelica sapagkat pinuntahan siya ni Kuya Arjon sa kanilang bahay. Naabutan naman ni Kuya Arjon na nagbabalat si Ate Angelica. Nagulat nga din si Ate Angelica at parang kinilig pa nga nung nakita niya si Kuya Arjon sapagkat napakabihis na bihis na naman ito at napakaganda ng porma nung nakita niya si Kuya Arjon. At habang palapit si Kuya Arjon kay Ate Angelica ay kumakanta pa ito. Kinantahan niya talaga ang dalaga kaya naman hindi nakapagtataka kung kinilig si Ate Angelica sa kanya. Sa sobrang distract nga nito, sa sobrang ganda daw ng boses ni Kuya Arjon, ay nasugat daw siya sa kutsilyo. At nung nalaman naman nito ni Kuya Arjon, ay hindi siya nagdalawang isip na kunin ang kamay na nasugat ni Ate Angelica at pinunasan niya ito gamit ang kanyang t-shirt. Pagtapos naman nun ay nag-explain si Ate Angelica na talagang nasugat daw talaga siya kasi nakafocus daw siya at masyado siyang nagandahan sa boses ni Kuya Arjon. Kaya naman kinilig din si Kuya Arjon. Grabe at habang patagal na nga ng patagal, ay mas lalo nang nagiging sweet si Ate Angelica at Kuya Arjon sa isa't isa. Tinanong naman ni Ate Angelica si Kuya Arjon kung nagugutom na daw ba ito. At sabi naman ni Kuya Arjon ay oo, bakit naman daw? Kaya sabi ni Ate Angelica ay ikukuha daw niya si Kuya Arjon ng merienda. At upang makakuha siya ng merienda para kay Kuya Arjon, ay inakyat niya pa ang puno na ito. Nang sa ganon ay makakuha ng bunga na imimerienda nilang dalawa ni Kuya Arjon. Grabe at nabilib nga si Kuya Arjon kay Ate Angelica sapagkat kahit babae daw ito ay napakagaling daw nitong umakyat sa puno.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulong. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw
Noong pababa na nga si Ate Angelica ay medyo inalalayan nga siya ni Kuya Arjon. At nung inalalayan siya ay nung huling step nga ni Ate Angelica ay parang napayakap siya at talagang napakapit kay Kuya Arjon. Kaya grabe at sobrang kinilig ang mga manonood sapagkat parang sinalo na rin ni Kuya Arjon nung nahulog si Ate Angelica. Grabe at kitang-kita rin ang kilig sa mga mukha ni Ate Angelica at ganun din kay Kuya Arjon. Talagang napakalakas talaga ng chemistry ng dalawa at marami ding tao ang nagsasabi na talagang bagay na bagay daw sila sapagkat si Ate Angelica ay isang simpleng babae lang at talagang napakasaya niyang kasama. At nakikita din ng mga manonood na masaya silang dalawa kapag magkasama. Pagkatapos naman nito ay sinimulan na rin ni Ate Angelica na balatan ang kanyang mga kinuha na bunga. Natatawa pa nga si Ate Angelica sapagkat nung nasa taas siya ay sinabi niya na sambutin daw ni Kuya Arjon ang mga bunga. Ngunit kahit malapit na nga silang dalawa at onti na lang ang pagitan ng pagsalo ni Ate Angelica ay nahuhulog pa rin ito ni Kuya Arjon. Nang matapos ng balatan ni Ate Angelica ang mga bunga ay sinubuan niya naman si Kuya Arjon. Kaya grabe talaga ang kilig ni Kuya Arjon nung ginawa ito ni Ate Angelica. Grabe at makikita nga din talaga natin na napaka-sweet ni Ate Angelica kay Kuya Arjon sapagkat sinusubuan niya ito ng mga bunga. At lagi ngang kinikilig si Kuya Arjon kay Ate Angelica nung sinusubuan siya nito. Napakadami ngang mga banat at pagpapakilig talaga ni Kuya Arjon kay Ate Angelica. Pagkatapos naman nito ay may nilabas din na kape si Ate Angelica. Grabe nga at hindi pa rin huminto ang, sa pagpapakilig ang dalawa sa mga manonood. Talagang sinubuan pa nga ni Ate Angelica at pinatikim ni Ate Angelica ang kape na ito kay Kuya Arjon. At hinihipan pa nga ito ni Kuya Arjon at natawa pa silang dalawa sapagkat natapon pa rin ito kahit nasa kutsara na nga. Pagkatapos naman ito ay sabi naman ni Kuya Arjon ay aalis silang dalawa. Kaya naman naghanda na rin si Ate Angelica.
Paglabas nga ni Ate Angelica sa kanilang bahay ay talagang nagulat at nabighani si Kuya Arjon sa kagandahan ni Ate Angelica. Paglabas kasi nito ay para daw itong diwata na sobrang ganda at nagliliwanag ang kanyang kagandahan. Kaya nga nung lumabas siya ay parang natulala talaga sa kanya si Kuya Arjon. Pagkatapos naman nito ay pinaalam ni Kuya Arjon si Ate Angelica sa nanay nito. Dito ay makikita natin na parang napakarespeto talaga ni Kuya Arjon sapagkat pinapaalam niya ito sa nanay at hindi lang niya basta-basta nilalabas si Ate Angelica sapagkat may pahintulot ito lagi ng kanyang mama. Pagkatapos naman nun ay lumabas na nga sila. Ito ay dahil kakain naman sila sa McDo. Nung nakaraan ay sa Jollibee, ngayon naman ay dumako naman sila sa McDo. Si Kuya Arjon pa nga ang nag-order para hindi na mahirapan si Ate Angelica. At habang nag-aantay din sila sa pagkain, ay patuloy pa rin yung mga banat at pagpapakilig ni Kuya Arjon kay Ate Angelica. Hanggang sa dumating na nga ang mga pagkain at nag-start na rin silang kumain ng sabay. Makikita din natin kung gaano talaga kabuti ang puso ng dalawa sapagkat nagdadasal talaga sila bago sila mag-start kumain. Talagang parehas din sila na paladasal at talagang napakalapit din ang kanilang mga puso sa Diyos. Kaya nga kinikilig din ng mga manonood sapagkat parang parehas talaga sila ng ugali. Kaya naman mas lalong lumalakas ang chemistry nilang dalawa at mas lalong kinikilig yung mga audience nila sa kanila. Nung nakalatag na nga yung mga pagkain, ay syempre hindi pa rin tapos sa pagpapakilig ang dalawa sapagkat nag-uusap pa rin sila at si Kuya Arjon pa nga ang nagbigay ng mga pagkain at naglatag ng pagkain sa harap ni Ate Angelica. Sabi niya kasi siya daw ang lalaki kaya dapat pagsisilbihan niya daw si Ate Angelica. At nung kumakain na nga sila, ay mas lalo pang kinilig yung mga manonood nung talagang sinubuan pa nga ni Kuya Arjon si Ate Angelica nun. At kitang-kita din sa dalawa na napakasaya talaga nila kapag kumakain sila ng magkasama.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulong.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw
Lalo pa ngang kinilig ang mga manonood nung pinunasan na ni Kuya Arjun ng tissue sa labi si Ate Angelica sapagkat ang dungis daw nitong kumain. At sinandal pa nga ni Kuya Arjun ng kanyang ulo sa mga balikat ni Ate Angelica. Kaya naman sobrang kinilig din ang mga fans nila nito. Pagkatapos naman nito ay dito na nga nila tinapos ang vlog. At nagpasalamat nga rin si Kalingap Tata sa dalawa sapagkat marami ang tumatangkilik sa kanila at maski nga daw si Kalingap Tata ay talagang kilig na kilig sa dalawa. Habang nagsasalita nga si Kalingap Tata ay talagang napakasweet pa rin ni Ate Angelica at ni Kuya Arjun. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at napaka-viral na love story ni Ate Angelica at ni Kuya Arjun. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag ding magkalimutan na mag-subscribe kay Kalingap Tata. Hanggang sa muli, bye!